Hello, magandang gabi. Disclaimer muna tayo, baka mamaya. Ano eh, babalik ulit tayo. Saglit lang ito. Ito ay sa KMJS, no? <laughs> Sa KMJS, anuhin natin to. May nag-request lang sa akin eh. 'Di ba? Okay na? So, magandang gabi. Balik muna tayo do sa ating traditional na content every night. So ito, may nag-forward kasi sa akin to. Ito yung ano, imahe daw ng Panginoong Hesus Kristo na kuhanan ng CCTV sa KMJS. So ito ay sa Divine Mercy Marilao. Nakakapunta ako dyan eh. Kapag halimbawa may client ako sa ano, nadadaanan ko to. Maganda dito. Dito sa Divine Mercy. So ito yung ano, ito yung video. Actually may video ako diyan nung nasa Divine Mercy ako.
Mula sa mga krimen, aksidente, nakukunan na ngayon 24 oras ng mga CCTV o closed circuit televisions. At ang
Mukhang lumang ano na to, hindi pa siya yung ano, yung widescreen eh, no?
latest
Yung mga magtataka kung ba't ganito ako mag-react, hindi ko fino-full yung screen kasi talamak po ang copyright sa KMJS. Kaya pagtiisan natin na ganito yung screen ko kasi mamaya magsabi, lakihan mo naman yung screen, hindi po pwede. Na nagka-copyright po ang ano, ang GMA. Well, pwede naman, pinapayagan naman nila, kaya lang yung revenue sa kanila mapupunta. 'Di ba? Pero hinanapan natin ng loophole para kahit paano naman sulit naman yung pag-content natin. Kasi baka mamaya may pumuna na bakit ganito kalaki yung ano ko eh.
ngayon, nakunan daw ng CCTV ang misteryosong imaheng ito sa The National Shrine of the Divine Mercy sa Marilao, Bulacan. Anila, nahahawig daw sa imahe ng kanilang patron.
Oo nga no.
Bagong kabit lang daw noon ang mga CCTV camera sa simbahang ito. Pero laking gulat daw nila nung pasado alas 9 ng gabi, biglang may sumulpot na tila imaheng nakaputi.
Ano to eh? Actually, paano mo nasabing si Jesus Christ yan? Hindi naman ano eh. <laughs> I mean, ano yung masasabi mo na yan ay si Jesus Christ?
Dahil yung mukhang sinag-sinag lang. Sorry ha sa mga deboto ng Divine Mercy. I'm so sorry po. Pero maging objective lang tayo. Ano yung ano dyan? Ano yung nasabi mo si Jesus Christ dahil nga yan, yung sinag na yan? Hindi eh. Paano kung halimbawa ganito, no? Paano kung sa ibang location nakunan niya, hindi sa Divine Mercy, Bulacan? Let's say yan ay nakunan sa basketball court sa Tondo. Iisipin mo pa ba na si Jesus Christ yan? Malamang hindi na. May confirmation bias na nangyayari kasi. Kasi nasa ano ka ng Divine Mercy eh, nung time na yan eh. Nasa lugar eh. Siyempre maghanap ka. Pag hindi mo maipaliwanag yan, hahanap ka ng pinakamalapit na pwede mong i-explain dyan. At kadalasan, kaya pag hindi na-explain, dun agad tayo magja-jump dun sa bagay na kababalaghan. 'Di ba? Hindi habit ng mga Pinoy yung mag-isip na baka yan ay ano lang, let's say tarpaulin lang or yan ay sinag lang ng bumbilya, 'di ba? Hindi, magja-jump agad ang Pinoy sa kababalaghan pag mga ganyan. <laughs>
At di umano, may mukha. Mas nangilabot daw sila nung patayin nila ang ilaw bandang alas 11 ng gabi dahil mas luminaw pa raw ang imahe. Ang misteryosong imahe nanatili hanggang alas 6 ng umaga.
Ano yun? Putol ang kamay.
Binalikan ng aming team ang naturang simbahan. Ang kura paroko na si Father Prospero Tenorio ang unang nakakita sa monitor ng CCTV sa pinag-uusapang video.
Lunes yon sa aming paghanda, March 3. Pagkatapos na maikabit na ang mga kortina dito, tiningnan namin yon para malaman
Ah, sa loob ng simbahan.
kung maayos ba ang pagkakabit ng
Akala ko doon sa may labas.
kortina dito. Napansin namin ay mayroong larawan na kaming nakitang maliwanag. Kung ito ay finocus, ay ang larawan ng banal na awa ng Panginoon, ng Diyos, ang aming nakita.
Dahil walang makapagpaliwanag sa posibleng dahilan kung ano ba talaga ang lumitaw na imahe at paano ito nabuo, ang ilang staff ng simbahan nangilabot din nung nakita ang video.
Ito man ay sinasabi ng iba na baka hindi totoo or baka inedit or something. Marami
Hindi naman inedit yan. Ito ha, tandaan nyo, magkaiba yung inedit ang picture sa may napagkamalan. Hindi naman siguro inedit to. Kaya lang ang tanong, ano ba kasi ito? Di ba? I don't think na may mag-e-edit yan. Kung i-edit ka rin lang naman, edi yung mukhang kamukha na talaga ni Jesus Christ ang ilalagay mo niyan. Bakit ka mag-e-edit pa ng hindi maintindihan ng itsura, di ba?
Tingin ko ano to, ano, bago pa man i-spoiler yung resulta niyan, ano. Tingin ko ito dahil ito ay night vision ba yung camera? Tingin ko in-enhance niya lang yung ano, yung kokonting liwanag na pumapasok. Kaya nagmukhang ganyan yan, tapos pababa yung buhos nung ano, nung liwanag. I think ano, hindi to ano. Oo, mukha nga naman ano kung iisipin mo, o nga ulo nga ni yung alam mo yung itsura ni Jesus Christ na yung sa Divine Mercy na may mga sinag-sinag dun sa ano. Mukha nga naman, to be fair naman. Pero kung yun ba yun? I don't think na yan yun.
Silang sinasabi. Pero lagi ko sinasabi sa bawat nakakausap ko na ang pagpapakita ng Panginoon ay laging isang mensahe at panawagan para sa isang pagbabalik loob.
Wala nga siyang ilaw, Walang nakatutok talaga ilaw.
Walang ilaw. Saka nung ano na yung inutos ni Father, doon sa staff niya, patayin na yung ilaw. Iba yung pakiramdam mo. Kasi syempre, hindi mo naman inaasahan magpapakita sa ganun yun.
And then tanong ba, ganun pa rin ba siya ngayon?
Mula nga raw nung i-upload nila ang balita sa kanilang Facebook account, mas dumami raw ang dumalaw sa kanilang simbahan. Kabilang na si Divina.
Patawad po, Panginoon.
Ayon sa kanya, sa 8 taon daw niyang deboto ng Divine Mercy o banal na awa ng Diyos, hindi raw siya makapaniwala nung ipinapanood sa kanya ang CCTV footage.
Ang Panginoon Diyos ay totoo. Na nandito lang siya sa paligid natin. Nandito lang siya. Tapos, hindi lang dahil mahal na araw kaya nagpakita
Wait lang ha. Hindi ko dinidiscredit yung pagiging dakila ni Jesus Christ ha. Ang inaano natin dito, ang i-debunk or ang pinapanood natin na nasusuriin ay yung imaheng nakunan. Kasi mamaya may ma-misinterpret na naman dyan na, di ka naniniwala sa Diyos, bungo. Ikaw ay isang demonyo, <laughs> di ba? Hindi ko naman sinasabi na hindi totoo si Jesus Christ. Yung larawan or yung video na nakunan, yun ang ating sinusuri, ha? Disclaimer lang, baka mamaya may iba magsabi na baka may magalit sa akin na ano, na parang ang dating eh dinidiscredit ko itong si Jesus Christ. Hindi. Yung ano lang, yung video lang.
Para bigyan ng scientific na paliwanag ang mahiwagang liwanag na ito, nag-imbita kami ng lighting director, video editor, at CCTV expert. Sabay-sabay nilang pinanood ang kontrobersyal na footage.
Yung quality ng image, pare siya dun sa environment.
Base sa pagsusuri ng video editor na si Maverick, wala raw naganap na pandudoktor sa video.
Oo, hindi. Hindi. Hindi siya edited.
Yung effects, medyo malinaw yun eh. Pwede natin gawing low, i-low res natin para mag-pixelate din. Pero may maiiba pa rin. So, base dun sa video
Tsaka isa pa, common sense na nga lang eh. I-edit mo na nga lang eh. Hindi mo pa i-perfect yung itsura ni Jesus Christ. <laughs> Ba't kailangan ganun pa yung itsura ng i-edit mo, di ba? Para talaga maging believable.
na nakita natin, less likely na inedit siya.
Siguro naiwanan lang yung ano, yung nakabukas yung ilaw, kaya ganyan.
Ayon naman sa lighting director na si Ver at CCTV expert na si Orlan,
Parang imposibleng pinatay lahat nila yung ilaw eh, para sa akin. Kasi yung lumalabas dun sa image na parang yung mukha daw, yung ulo ni Jesus Christ, sa tingin ko, yun yung source ng ilaw eh.
Light source.
Hindi siya pwede mangyaring patay ang ilaw eh. Unang-una, may kulay yung camera. Ang
Ang pagpatay ang ilaw, black and white dapat, ano?
CCTV camera, kapag walang ilaw, is black and white. Dahil IR, dahil doon sa IR na tinatawag.
Oo, night vision.
Yun yung pinaka night vision ng CCTV camera. Once na nag-trigger on yun, automatic black and white ang camera. May kulay eh. Buong-buo yung kulay niya.
madali naman daw ipaliwanag kung papaano nabuo ang imahe. Ang mistulang ulo sa imahe, maaring spotlight lang daw sa altar.
Oh, di ba?
Posibleng nabuo raw ang katawan at manggas ng damit ng imahe nung tumama ang ilaw sa pleats o tupi ng kurtina.
Dahil
Tiningnan ko kasi yung footage nung medyo maaga pa, nung bukas pa yung apat na ilaw na nakikita ko doon sa footage.
sinag ng
Pero after a few hours, nung pinatay na yung tatlo, naiwan yung isa, yung pinakamaliit na sakto naman na nasa ibabaw ng parang linen cloth na
pero syempre, kahit na-explain na yung ano, ipipilit pa rin ng iba na, hindi, para sa amin yan ay totoo, <laughs> di ba? <laughs>
puti. At saka malamang nagbago na rin yung configuration ng kurtina. At ang alam ko nga, nung March 3 ay wala pa yung crucifix. Pero ngayon, nandun na yung crucifix, kaya iba na talaga yung condition ng scenario na yun.
Para patunayan na walang misteryo sa nakunang imahe sa CCTV camera,
Uulitin, i-replicate.
Nakatanggal naman yung kortina na yan eh.
sinubukan nilang i-recreate o gayahin ang pinagdedebatihan ngayong kuha ng CCTV.
Yan talaga dapat.
Pwedeng mangyari na mayroong ilaw na naiwan.
Dalawang CCTV camera yung kinabit. So, ito yung unang kuha ng isang CCTV camera. Medyo dito, medyo manipis lang yung ilaw na lumabas. Ito yung pangalawang CCTV na kinabit. Medyo malakas na yung expose ng ilaw dito. Kasi iba yung quality nung
Ayan o. So, parang ganun nga.
CCTV ginamit, medyo mas mataas siya. Yung difference lang doon sa nakuha ng original. Ito kasi hindi natin medyo napalabas yung kamay. Kasi yung sa tingin ko dun sa may original, yung kamay kasi tumama siya dito sa may rails na nakadikit dito sa pader ng altar. Ayun. Saka medyo mas malapad kasi yun. Ito medyo mas manipis.
Now, totoo ba yan o hindi? Ang simbahan hindi basta-bastang nagre-recognize. Ito ay isang milagro. Nako, medyo <laughs> mahihirapan tayo dyan. Kung nakakabuti yan at nakakapagtatag ng pananampalataya, at ito naman ay nakikita ng tao para magbalik loob sila, sumimba sila ng panibago, at makitang nadadama nila si Kristo, wala tayong nakikita diyang negative.
Maraming investigation yan eh.
Siya ay nagpapaalala, siya ay laging kasama natin,
Pero di ba, uri ng deception yun kung ikakalat nyo na yun ay image ni Jesus Christ kahit hindi naman. Na parang kakasangkapanin nyo yun para umanib sa inyo yung tao. Medyo may pagka-deception yun eh. Sabagay, hindi nyo naman inaano sa mga, hindi nyo naman hinihikayat na sumapi sa mga terorista, di ba? <laughs> Okay nga naman, di ba? Pero yung the fact na i-promote mo yon para maraming sumama sa'yo, parang uri ng deception yun eh. Di ba?
lagi siyang nagmamahal, lagi siyang nagpapatawad sa atin. At iyon ang napagandang diwa ng paghanda natin para sa tinatawag na mga mahal na araw.
Nasa atin daw kung paano natin magagamit ang mga sinasabing kwento ng himala.
Pero ano no, sana ano pa rin, turuan pa rin yung mga tao na maging mapanuri. Hindi porket nagiging effective sa inyo na, oh, maraming sumisimba dahil doon sa image na yon, eh, aabusuhin nyo na.
'Di ba? Eh, doon lang tayo sa totoo siguro. Pwede mo namang sabihin na ano eh, ang palusot diyan ano, pwede mo sabihin na sinadya yan na magmukha siyang ano, hindi naman po talaga totoo yan. Pero sinadya yan na magmukhang ano, <laughs> Divine Mercy para bigyan tayo ng mensahe. Pero huwag niyo sasabihin na si Divine Mercy nga yon. Eh, kasi ibig ko sabihin. Anyway, yan lang po ang pag-uusapan natin ngayong gabi. Magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye.